Yes, mga kananay. Kumusta kayo? Merry Christmas. Yan, isang bata. Walang magawa sa buhay. Say hi, Gwen. Hello. Yan. Ang aking, aking, yan, naka, tamang naka-shirt lang ako. Oops. Ang aking halaman. Yan. Ayan po yung aking halaman. So, um, mga po yun. Mga pwede po siya sa loob ng bahay. At samahan niyo po ako. Ako po ay titingin ulit ng halaman ng aking tita. Titingin po ako ng halaman para naman po sa tita. Kasi one, two. Sabi ko, tita, ito. Baka gusto mo one, two. Kasi ang gusto niya.
May bawas pa naman yan. fifteen percent. Abot Abot pa, abot.
Pag fifteen percent, magkano po yun?
May bawas yan. May discount pa ako.
Samantalang, oo nga kuya, ito, ito, ito po, gusto niya malaking dahon.
Saka to, same presyo. Malaki yan! Mas malaki dyan. Yung kabago pa lang yan. Tingnan mo ito, lumaki yan. Mas malaki yan pagka ano, paloob ng bahay yan.
Oo nga po eh. Eh, anuhin ko po yung price niya. Ah, two fifty. Yes, paano po? Ay, sabi ko, hingi muna ako tita ng, ng permit.
Ito, ganito.
Yan, magkano po ganyan?
Loob ng bahay, six hundred.
Baka gusto niya ng ganyan, yung mataas.
Oo, maganda rin yan sa loob ng bahay. Ito pa lang, maliit namin yan.
Oo nga po eh. Sabi ko, tita, hingi mo ng permit kay kuya kung pwedeng video, tapos pumili ka na lang. Hindi ko na po ano yung...
Ito po, loob ng bahay, alocasia.
Oo nga po eh.
three hundred, pero may discount na, ano, na ten percent.
Gusto niya po malaking dahon na mataas. So, ang may refer ko sa kanya yun.
Ayun.
Magkano po yung mahal ano?
Oh, maganda yan. Pero may bawas pa naman.
Ako, ako po yung mahilig ako sa halaman talaga. May mga, ano, may lupa kayong tinda, kuya?
Meron, garden soil.
Magkano sa inyo?
Meron kaming garden soil.
Magkano po sa inyo?
one fifty. Soil lang po, one fifty. Pero itong ganito, mga panghalaman talaga to, one hundred lang to. Loam soil na yan.
Ah, okay.
Fertilizer.
Tapos ano ito, kuya?
Ito, pumice.
Pang ano ito, kuya?
Panghalaman din yan, pinangahalo nila. Pumice yan sa mga succulent, sa mga ano.
Pang... Kasi doon kami bumibili, fifty-five.
Ito ganito namin, twenty-five lang to.
Kuya, fifty-five, five kilos.
Ang gano'n.
Eh, parang hindi kami satisfied minsan. Parang alam mo yung mga ipa ng palay. Yun ang nasa ibabaw.
Ah.
Sabi ko sa tita, nabili din kami. Tita, magta-try ako doon sa kabila. Baka doon...
Ito namin talaga presyo namin dito, six to seven kilos. Ano na yan, picture mo na lang din. Hindi nakalagay.
Opo.
Mabili sa amin to.
Dahil ako, kuya, nag-try ako magtanim. Sinubukan ko kung mabubuhayin ako. So, okay naman po, nabuhayin ako ng halaman. Kaya i-continuous ko na lang siya, kuya.
Ah, ito rito. Ito mga ganito.
Ngay ngayon, kuya, ano? Gusto talaga ng tita kasi malalaking dahon. Hindi ko na po kukunan yung iba nyo. Dahil malaking dahon ang gusto niya. Ito lang ang may offer ko sa kanya. Kuya, magkano sa ganito, sa inyong ganito?
two hundred.
Kasi ito kaladyo, man may tanim ako, kuya, nito, mga bigay lang.
Oo, kalay.
So, pag bumili ka talaga, as in super mahal. Ano siya, kuya, talagang pwede mo panloob ng bahay yung hindi naiinitan?
Pagka sobrang init niya rin na ano, madali na kasi.
Pansin ko nga, kuya, nalalantang dahon.
Hindi rin na ano kasi yan.
Pero pag nasa loob, ano, yung okay siya.
Ano?
Tapos lalagyan nyo lang ng stick. Oo nga, pareho pala. Buti, kuya, timing yung ginawa ko. Nilagyan ko stick kasi natutumba siya. So, yun lang, kuya, salamat. Pakikita. Pupunta ako din eh.
Ano ba dito?
Ah, ako po, ang bahay ko din nila sa kanto ng Tere. Ngayon, pag may mga kailangan sila, tinatawag ako, kumuha ko ng ayuda doon sa barangay, galing kay Ibigay ni Mayora.
Ah. Ah.
So, sabi ng tita, itingin ko daw siya ng halaman.
So baka yan kuya ang ipakita ko, yung mataas na yan. Magkano kuya yan?
six hundred.
six hundred. Ano po siya talagang panloob ng bahay?
Ano ng bayan, oh, purchase na agad. Hindi lang ganyan yan, mahaba pa yan sa ganyan.
Kasi yung, ah, yung talagang ano po, ayun.
Mahaba pa yan, yung... Oo, oh, pababa pa yan.
At least po binidyo ko yung pag-demo nyo. Eh di, mapapanood ng tita.
Ito kaya picture, meron picture yung mga bumili sa amin yan.
Oo nga po eh. Kasi po yung ang gusto niya talaga kuya mataas. Kasi taas yata ng cabinet, parang pantay doon. So sabi ko, ang, ang nirefer ko sa kanya kuya, kuya anong tawag mo doon? Sana hindi yan mahulog.
Ah, elephant tree. Giant elephant tree. Ah, ganyan, mahaba yan, ganyan.
Ayan. Ayan, ayan po ang haba niya.
Pag ano yan, pagka napupunasan, sa loob lang ng bahay yan, nahaba pa yan. Pag, ah, ah.
Spray-spray lang siya. Parang maganda nga talaga siya kuya.
Kasi hindi siya masyadong tinutubigan.
Oo nga po eh. Ang dami niyong halaman. Gusto ko talaga kuya, panloob lang ng bahay kasi yung mga tinanim ko sa labas, kahit mga gulay, kinakain po yan ng daga. So kung nasa loob ng bahay, safe. Yan, mga ganitong halaman.
Wala lang tato yan.
Ang tita po, pag isang araw isasama ko din eh, yung tita kong isa.
Ito, bonsai.
Kasi mahilig din siya sa halaman.
Sige lang, okay lang, okay naman kami anytime.
May meron doon sa may Keraton. Kaso kuya, yung may-ari hindi siya masyadong nag-entertain ng ano, parang kailangan pa namin sundan tanungin kung ano yung ano, hindi katulad niyo na dinidemo talaga.
Ha?
Paano namin kuya malalaman kung ano? Pero kuya, pagkano, sa'yo ako kukuha ng lupa?
Balik ka na lang. Ah, mura na yan kasi sa iba, tanong-tanong mo lang.
Mura, kasi doon fifty-five. As in, walang tawad talaga. Okay lang yung walang tawad, basta kuya, okay ang ano.
Oo. Dami ng alaga.
Kuya, tinatawanan nga ako ng nanay ko sa probinsya, sa Mindoro, kasi bakit daw ano, bumibili ako ng lupa din. Siyempre, iba naman yung syudad at ibang probinsya, sabi ko. Ay, ako kuya talaga, nahihiligan ko ngayon magtanim, kaya sabi ko nga, tanim ako ng tanim.
Dadalhin mo pa dito,
Ang aloe vera ko kuya, ano yan kuya, pwede rin sa loob ng bahay siya, no?
Hmm, hindi rin kasi masyadong dinidilig yan.
Namamatay kuya ang akin.
Rare aloe vera yan, aloe vera.
Anong dapat po, konti lang ang dilig?
Hindi yan masyado. Ay, ito hindi dinidilig yan.
Ah, hindi ko po dinidilig. Kaya pala, kaya pala kuya ang akin nabubulok.
Hindi masyado.
As in, ah, yung ganito po, parang pag hinipo ko, malambot na, tapos napuputol.
Eh, pag paninilig mo yan, mama, ano yan, malulunod yan. Kasi maraming tubig yan.
Ah!
Oo, ito mga